Yun mga kamatik, magandang magandang umaga. Ito, ang bahay na puno ng saranggola mga kamatik. Yan mga kamatik, yan yung negosyo ko sa saranggola tuwing summer. Sa ngayon, itong bahay na ito mga kamatik, puno na ng saranggola. Yan mga kamatik, iba nasa kwarto na. Ayan. Iba-iba kulay niyan mga kamatik. Nakahanda na yan para sa summer. Yan mga kamatik, lumilipad lahat yan na wala siyang buntot. Yan ang tinatawag na fighter. Ngayon mga kamatik, bababa tayo. Medyo magulo lang yung bahay mga kamatik. Ito naman yung mga malalaki nating guryon. Ayan mga kamatik, malalaking guryon yan. Ito naman mga iba-iba mga kamatik. Ayan mga kamatik, iba-iba yan. Yan mga kamatik, subok na yan. Ng Vietnam kite mga kamatik. Yan. Sa mga saranggola mga kamatik, bahay na puno ng saranggola. May pinakamalaki pa, may mas malaki pa. Ayan, ngayon mga kamatik, bababa naman tayo. Dito sa baba, patay natin yung ilaw. Dito mga kamatik, medyo hindi lang nalilinisan kasi puro busy tao. Ayan mga kamatik, ayan pa. Yan mga kamatik, iba-iba mga design yan. Mula pa sa Bicol yan ginawa. Ayan. Ito pa mga kamatik, meron pa dito yan. Di Baso Fighter, di Buntot. Ito naman yung mga di buntot mga kamatik. Marami na rin siya mga kamatik, halos sa 200 plus. Pero yan mga kamatik, itong 200 plus na to, kulang na kulang pa to mga kamatik. Kailangan madagdagan pa to ng 800 dahil sa marami ng bumibili mga kamatik at kilala na tayo dito sa Balubal mga kamatik.
Sa negosyo mga kamatik, tiyagaan lang. Matumal o mabenta, tiyaga lang, gawa lang ng gawa, huwag tatamarin lang. Mga kamatik, pagka sa saranggola ang negosyo mo. Ito naman yung mga fighter na masusubukan ko na. Ayan. Iba-iba din ang kulay niya mga kamatik. Ayan, ito yung fighter na matulis ang puwetan. Ayan. Pandagitan yan mga kamatik. Ito naman yung fighter na isang klase na matagal ko nang ginagawa. Ito naman hindi siya matulis. Ito mga kamatik, mga ganito, pandagitan din to. Pero kung magbibits ka, ito maganda yan. Steady lang yan mga kamatik, hindi na binubuntutan. Ang pinakabuntot niyan, ito na yung palikpik. Yan mga kamatik. Ito may palikpik to. Ito, yan. Yung palikpik na yan, yan na yung pinakabuntot. Kaya hindi na siya binubuntutan. Ayun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo. Ito mga kamatik, iba-iba to. Ayan. Yan mga kamatik, kulang pa rin yan. Kailangan makagawa pa tayo ng mga 1,000 kung makakagawa tayo. Kasi mga kamatik, pagka dating summer, kulang na kulang pa itong ginawa ko. Ayan. Ika nga mga kamatik, kung may alam ka, subukan mo. Huwag mo itago, ilabas mo kung meron kang mga skill. Yan mga kamatik, may talent ka, huwag mo itago. Kung pagkakitaan, mga kamatik, ilabas mo lang. Katulad nito mga kamatik, saranggola lang negosyo ko, hindi na kinakaya ito kasi kumikita ka rin. Ito naman mga kamatik, tela. Itong tela mga kamatik, kulang pa to. Dahil tatatlo lang ito mga kamatik. Ito malakas ang hangin ito mga kamatik, hindi ito babaksak, hindi iikot. Naka-steady lang yan mga kamatik. Kung makakagawa ko na mga 500 piraso niyan, mga tela mga kamatik. Ang tela mga kamatik, ang benta ko dito ay 100 kasi ang mahal na ang kanyang tela. Ayan. Dito naman sa maliit, ang benta ko dito mga kamatik, 25 kasama na yung tali. Yung sa mga ganito mga kamatik, 40 ang isa kasama na tali. Dito naman mga kamatik, 60 kasama na tali. Yan ang mga presyohan ko mga kamatik. Yung mga ganitong guryon na maliit, mini guryon, ang bentahan ko dito ay 70 kasama na tali. Pagka ganitong kalalaki, mga 5 feet mga matik, 500, wala pang katali yan. Pero itong malaki mga matik, ihahagis na lang, hatake mo, diretso na lipad yan mga matik. Dahil kasi bago ko ibenta yan, sinusubukan ko muna mga matik para hindi tayo mapapahiya itong guryon. Pero itong mga to, kahit di nasubukan yan, yung mga dibuntot, lipad na po lahat yan. Yun mga matik, pinakita ko lang, bahay ni Duka Matik, puno ng saranggola. Yun mga matik, hanggang dito na lang mga matik, salamat. Pagka meron akong bagong nagawang disenyo mga matik, ipapakita ko sa inyo. Ayan mga matik. Ayun mga matik, another again mga matik. Salamat sa panonood. Subscribe nyo lang ako mga matik para updated kayo sa mga video ko mga matik. Muli, nagpapasalamat ako. Salamat again. Yung mga ganitong tela mga matik, iba-iba design niya, papakita ko rin sa inyo.